DIY Motovlog. Good day mga kamotovlog, no. Bali magpapalit tayo ng side mirror ng ating Mio i125. So ayan yung existing niya. Picture natin yung existing. So bali may binili tayo sa online. Ito itsura niya. So ayan, yan yung ipapalit natin mga motovlog. Kumpara do sa stock. So pag nilagay natin ito mga motovlog, so ayan. So ayan, ganyan magiging forma niya, pero kailangan natin ng extension para dun sa kabitan ng side mirror. So, pumili tayo ng extension. Ito yung extension ng side mirror. 20 pesos lang to sa mga motor shop, no. Then bumili din tayo ng cellphone holder. So dito natin ipupwesto yan. So ito ay 150. Yan ang tatak niya. Moto Wolf 150. So ito yung price, ilagay ko na sa screen mga kamotovlog. Ayun yung itsura niya. Tingnan natin kung babagay siya. So kabit lang natin.
So bali doon sa kabila, ano, doon sa right portion, lalagyan natin ng lock washer para umangat siya dun sa, para umangat siya. Para umangat to. Dahil kung di mo lalagyan ito ng lock washer, sasayad yung ito. Itong side mirror na ito. So ito, lagay natin yung cap niya. So yan ang itsura ng ating kinabit na side mirror. Bali makikita nyo yung ano, parang ocean blue yung kulay ng ating side mirror. Ocean blue. Yan. Kumpara dun sa regular. Yung pagkakaiba nila. Ito itsura niya mga kamotovlog. Ayan ang itsura niya.
So yun, kaya naglagay tayo ng ano dito, lock washer. Ito yung lock washer. Kasi sasayad siya dito sa front cover natin, no? So pagka nilagyan mo ng lock washer yan, lulutang yan. Parang ito, lumutang. Dahil naglagay tayo ng cellphone holder. So ayun mga kamotoblog, hanggang dito na lang yung ating video, ano. Sana nagustuhan niyo yung ating video sa pagpapalit ng ating side mirror.